Matapos ang matagumpay na negosasyon, inaasahang malalagdaan na ang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Canada para sa Status of Visiting Forces Agreement. Ayon sa Department of National Defense, layo nitong palakasin ang interoperability ng puwersang militar ng dalawang bansa sa pamamagitan ng joint exercises at capacity building activities. Kasabay nito, kinilala ng Canadian Embassy sa Maynila ang kahalagahan ng kasunduan bilang pagpapakita ng tiwala at kumpiyansa sa lumalakas na relasyon ng dalawang bansa. Isinagawa ang negosasyon kasunod ang ika-75 anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Canada, isang mahalagang hakbang para sa seguridad at kaunlaran sa Indo-Pacific region. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.